part of this video guys mag-unboxing mo naman tayo ngayon guys nitong pang takip nitong kuang guys langgana guys kasi nabutas to guys kaya bumili ka agad ako sa si Shopee guys para matakpa natin to guys itong butas na to guys oh so, ito guys oh so kitang kita yan guys butas so, bubuksan natin guys yung nabili ko sa Shopee. Oh shit. Yes. oh shit! Oh shit! Guys, oh Guys, so, nakasip talaga siya guys. Oh. Para hindi siya maano. Nang oh, bahay. Ano so, guys? Oh. Ito yan siya guys. Parang po will. May kasama siyang liha na Guys ito yung guys nilagyan ko siya ng bulkasil guys pero hindi kinaya ng bulkasil guys ito butas pa, rin guys kaya gagamitan kaya natin ito guys lilinisan muna natin yan mini grinder ito guys para maano natin ito guys ma lagyan na natin itong pantakip ng butas so yan guys simulan natin guys Ayan guys. Tapos dun sa loob, tatakpang natin Ayan na guys. Tatakpang din natin dito guys. So ayan na guys Okay na siya guys So ayan guys Dito na lang tayo guys Search na lang nyo sa Hanapin nyo na lang to sa Shopee guys Marami to guys na pangkuan Takip sa Blangana, Kaldiro At iba pa guys Ayan guys Ang ganda to guys na pantakip Kasi Si kwanta talaga siya guys Mawala na talaga yung butas So ayan guys dito na tayo Bye bye